Yan guys, bago na nga pala ang alternator ng aming sasakyan. Pinalitan po namin to ng alternator dahil tatlong beses na tong pinapagawa at tatlong beses na repair, ganun pa rin. Ayan. Bago rin ang ano nito, yung hose, yung flexible hose pinalitan din namin. Yun guys, uh, ulitin, ulitin ko lang. Kapag naranasan niyo po sa inyong sasakyan, bago po kayo mag, mag-drive ng inyong sasakyan, start niyo muna. Subukan niyo po na pailawin ng mga headlights, lahat ng ilaw na sasakyan, uh, pati na rin po yung busina. Kailangan idiin niyo po ang pagbusina. Kapag napansin niyo na hindi na po gumagana ang inyong busina, uh, isa na po iyan sa sign na may problema ang alternator ng sasakyan dahil hindi na po nagcha-charge. Ito po kasi ang nagcha-charge ng battery ng inyong sasakyan. Tapos uh, pinaka last, and kapag hindi na po nag-start ang inyong sasakyan, puro pitik-pitik lang, lumalagitik. Kapag lumalagitik guys, okay naman ang battery. Ayan, bago pa naman. Uh, ito na po yung pinaka ano talaga, pinakadahilan. Yan, ngayon na uh, nagcha-charge na po ng ang aming sasakyan ng maayos. Okay na po ang okay na po ang uh, busina, okay na po lahat ng ilaw. So yun lang guys, sana po nakakatulong po itong video na ito para po uh, ma-check niyo po ang iyong sasakyan para wala pong magiging aberya pagdating sa kalsada.